Gabi sa ating lahat, no, mga ka-idol. Ay, dito po tayo mga ka-idol sa ating uh, panibagong project mga ka-idol, no, at tayo ang napili ng ating boss mga ka-idol.
Live mo na, live.
So mga, kaso nga lang mga ka-idol ay hindi na tayo magtatagal sa kanila mga ka-idol, no. So kita natin mga ka-idol. Isang boom na lang mga ka-idol ay kompleto na rin siya mga ka-idol at napakahaba ng ating boom mga ka-idol. So napakahaba ng mga ka-idol. Siyempre mababa pa mga ka-idol, no, kasi uh, ano pa to mga ka-idol, ay i-jack up pa to mga ka-idol, no. So di ba mga ka-idol? Sa ating mga ka-idol lang dyan, so handa-handa lang tayo mga ka-idol, no. So pang last na mga ka-idol, no. May seventy yung boom mga ka-idol. Napakahabang boom mga ka-idol, no. So bukas kompleto na po ito mga ka-idol. So di ba mga ka-idol? Napakahaba mga ka-idol. So isa pang boom mga ka-idol, no. Ayan, binira na mga ka-idol. Jibnos mga ka-idol ang pangalan niya, no. So ibang project na naman to mga ka-idol. At tayo po ay napili talaga dito mga ka-idol, no. So mga ka-idol, eh, huli na ang lahat mga ka-idol ay siguro mga mga ano lang siguro mga ka-idol, isang buwan, no. Ang palugit. Mayroon tayong kasama dito mga ka-idol, rigger operator din, no. So sa mga Bintig family, Tower Crane Bintig, ah sorry, Easy Bintig Tower Crane mga ka-idol, no. So mega mega love shouts kayo dyan, no, no po ay lagi po kayong manatiling ligtas, no mga ka-idol sa ating pagtatrabaho, no. Kasi siyempre ang ating trabaho ay duguan at napakadelikado talaga mga ka-idol. So last na ano na yung mga ka-idol. So sa mga lahat ng mga kaibigan dyan, so please support po sa ating maliit na channel mga ka-idol, upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. So di ba mga ka-idol, oh? Pakasilaw mga ka-idol.
Panglas na yan mga ka-idol, no? Yan mga ka-idol. Ating kaibigan nito mga ka-idol na rigger operator din, no? Si Leo. Ha. Tumingin ka para makita ka ng iyong anak.
Ano yan? Live kami para
Ah, si, si Master Igay.
live mo i add mo sa akin sa Facebook.
Okay, okay. A C Bin, uh, sige, sige.
Gary.
A C Bintig.
Edgardo ah.
Mm.
Edgardo Azareno.
A C Bintig Tower Crane Specialist. So mega mega loves out po sa ating lahat dyan mga ka-idol. So lagi po tayo mag-iingat sa ating trabaho, no mga ka-idol, no? Kasi napakadelikado po talaga ang ating mga trabaho. Na nawa po ay lagi kayong manatiling ligtas. O, di ba mga ka-idol? Napakahaba ng ating uh, boom mga ka-idol, no? Ay, yung ating mga mangdirigma doon sa taas mga ka-idol ay nandun pa, no? So, ano ba yun? Bakit?
Edgardo Azareno.
Master Igay.
Yung nasa aeroplano.
On. So, pang last na ano mga ka-idol, pang last na talaga yan, no? Bukas ay puro kanterwita na naman nat ang, ang aming ilalagay mga ka-idol. So napakahaba talaga, no? Pero ano dito mga ka-idol kasi may tower kasi dito, no? May tower kasi dyan mga ka-idol, oh, yan, no? Kaya patasan pa ng konti dyan ang ating tower crane, no, mga ka-idol, no? Itaas pa. So napakahigpit dito mga ka-idol. Grabe, sobrang higpit dito. Eh, kung sino man ang gustong pumalit sa akin dito ay pwede, no? Pag ako'y umalis na, mag-message lang po kayo sa foreman mga ka-idol, no? O, di ba mga ka-idol? Sorry po tayo mga ka-idol. So napakahaba mga ka-idol, no? Napakahaba yan mga ka-idol ay ito po ay i-jack up pa namin to mga ka-idol, no? Bukas o sa ibang araw, no mga ka-idol. Pataasan pa to mga ka-idol. So ako talaga mga ka-idol paalis na, no? Ito muna iiwan ko dito mga ka-idol yung rigger operator mga ka-idol, no? Iiwan ko muna siya ng dalawang araw. Kay may marami pa tayong pupuntahan mga ka-idol, yung mga ka-idol natin.
Jer.
Kaya nag-ikot-ikot talaga tayo mga ka-idol, no? Na naghahanap tayo ng medyo maayos-ayos na sahod mga ka-idol. O di ba mga ka-idol, napakahaba yan mga ka-idol, seventy.
Daming ano dito mga ka-idol, no? Madaming C C T V. So ngayon lang tayo siguro pinayagan o may bakante mga ka-idol, no? O di ba mga ka-idol, nandito na rin ba to, no? Tapos ano na lang doon mga ka-idol, isang bato lang munang nilalagay doon mga ka-idol. Bukas ay kumpletuhin na yan bukas, no? Napakababa mga ka-idol kung ayos sana, no? Kasi siyempre may tower, may tower kasi dito mga ka-idol, no? Kailangan makalagpas dyan ng ating tower crane, no? Pati yung puwitan mga ka-idol. Kasi po ay sabit po tayo dyan, no? Napakahigpit dito talaga mga ka-idol. Walang paglagyan sa pagkakahigpit, no? Dalawang gate ang papasukan nyo dito mga ka-idol. So kayo dyan, oh, kung sinong gustong pumalit sa akin dito, no? Siyempre ito yung site mga ka-idol, no? So medyo malawak-lawak ng konti. Pero isang building lang po ito mga ka-idol. Eh, so nga lang, masila ng nagmamayari dito mga ka-idol, no? So dito ay puro C C T V mga ka-idol. Tago-tago eh. Tago-tago lang muna tayo mga ka-idol, no? Kasi may maraming C C T V. So yun na. Naikabit na talaga. Yumuko ah.
Mabayo nga eh. Ah, grabe yung boom na yun, no?
Oo. Ngayon pag isuswing mo to siya, ngayon mabigla ka tapos bigla mo mahinto, yun yung gumaganon-ganon yan.
Kailangan alalay lang talaga.
Oo, lalay, lalay lang talaga siya pag ikaw nag-operate dyan.
Pwede talaga haripas ganyan kahaba, no?
Oo, kasi magano yan, gagalaw-galaw yan. Ngayon, basta lalay ka lang dyan pag ikaw nag-operate. Malalaman mo naman yan. Pero pwede rin yung Haribas eh. Okay naman siya sa Haribas yan.
Boss.
Subok ko na rin tong uh, tower ko na to eh. Eh yung doon sa Sol, ang medyo delikado doon. Parang tabingi na yun eh.
Ah, ito bagong ano talaga, no?
So, dito medyo maayos-ayos. So mga ka-idol, hanggang dito na lang po kami, no? Kasi medyo busy na at mahigpit dito mga ka-idol, no? Ngayon lang tayo uling nakapag-vlog. So maraming maraming salamat po. See you next vlog mga ka-idol. Pax!